Sa pinakakatawan. Akin pong orchids. Ay sulip ang ilalim. Good morning po mga kabrush up. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. At ngayon po maaga po tayong gumising at Lunes na naman po. May pasok po si Tatay Roman sa trabaho. At mm, ako po eh, maaga na naman pong mag-uumpisa ng aking mga gawain. At yan po, nakapagbukas na po ako ng mga bintana. Pati po sa kwarto nabuksan ko na po at mm, medyo naliwaliwanag na naman po. Yan. Oh. Medyo naliwaliwanag na po sa labas. Parang kulimlim na naman. Ako na naman lang po maiiwan dito sa bahay. Kaya po ako maaga na naman pong nag-uumpisa ng mga gawain para po maaga makatapos. At mm, si Robelyn po isasama po ni Jason pa Kalaka. May bulaklak na po ulit yung orchids ko pong puti ang bulaklak. Ang sipag po talaga mamulaklak o may mga buko na po ulit. Oh. Yung pong susunod po din eh. At ito pong aking rose eh, mga tuyo na po ang bulaklak ay atin po munang gugupitin aring mga pinagbulaklakang are. Para po gumanda ang suloy. Yan. Tatanggalin po aring mga pinagbulaklakan ng are. Yan. Alisin po natin yung mga tuyo na. Yan. Pagsuloy po niyan maganda. Ito po eh ano na tingnan niyo po naman natuyo yung aking pong rose na peach. Dahil po nung smog, yung usok po ng bulkan. Hmm, nasira po ang aking rose eh oh. Nakakasira po ng halaman talaga. Sayang ang aking rose. Kaganda pa naman po ng bulaklak nito. Buti po at ako'y may mga lipat na ibang yun po, hindi naman naaano yung ibang iyon. Ang dami ng nasayang na rose ko eh.
Tingnan niyo po yung Queen of the Night. May bulaklak na po ulit. Oh. Nakaapat pong beses siya ng pamumulaklak. Ay sabi po eh, isang beses lamang po sa isang taon. Eh, ari po nakaapat na beses. Ang sipag po ng kapamulaklak ngayon. At ari po pala, ari akyat yaman na ari. Namumulaklak din po pala ito. Yun po, oh, yung kulay pink na yun. Bulaklak po yun. Hindi ko po lamang maipakita ng malapit sa inyo at mm, ari pong ila, ari po yung malalim. Hindi po ako makakadais. Kaya yun na lang, yun po, oh. Yan, bulaklak niya po yun. Ang laki ng kapag ano ng bulaklak. Ari pa yung wala pa. Aring aking ari, oh, may pagbubulaklakan na rin. Yan. At ari po'y sumuloy sa pinakakatawan. Aking pong orchids. May sulip po siya din sa pinakapuno. Ito. Sumuloy din po din eh. Pinakakatawan. At ari po, ang, ang ganda na po din eh. Ari po yung naroroon sa may likod po ng aming bahay. Inilipat ko po din eh. Nakakanlungan po doon. At tanggalan po natin ng ari po'y pinagbulaklakan na. Inatuyo na. Kaya po tatanggalin ko. Ang dami niyang ugat oh. Ang dami po nang naisuloy na dahon din eh. Hmm. Tingnan niyo po, ang ganda rin na rin. Parang pinya. Ito po rin, ang ganda ng bulaklak oh. Yan. Yan, may nag may naghahakot na po ulit ng buhangin, yung pong dalawang bata. Kahapon po sila nag-umpisang maghakot. Ngayon po ay naghahakot na po ulit. Marami pa kayong hahakutin?
Ang dami pa ho.
May kalahati na nakuha niya.
Meron na ho, meron na.
Yan, yan po, Ma'am Lauren, ang nahakot ng buhangin niyo.
Dito na po muna namin ipinalagay. Pag wala na malagyan dyan, eh doon nyo na ituloy ang iba sa kwan. Din sa may ano din, eh, tuturo ko sa inyo. Pwede naman lagyan hanggang doon sa may tapat ng bintanang iyon, ano. Pakahirap maghakot. Matarik po ang dinadaanan. Ahon at lusong. Hmm. Mabigat pa naman pong hakutin iyang buhangin. Hindi po makapagdala ng marami. Tingnan niyo po ang lalalapad ng dahon ng aking potos. Ito po'y potos din. Oh, mas malalapad po ang dahon na rin. Tsaka po are. Yung spider plant po ay yan, malago. Ako po'y gayak maglaba, hindi po yata matutuloy. Ayan po, nakahanda na ang aking labahin. Dahil po doon sa naghahakot po ng buhangin. Wala pong magluluto ng kanilang kakainin. Ayan po eh. Mm. Sumukal na po ang aking halamanan. Ayan, tingnan niyo po ang luya. Oh. Ang lalaki na. Dami ng laman. Ang lago. Yung po luya, oh, kita ang laman. Yun pa, sa bandang iyon. Dito na po lamang nagtanim sa malapit at mm, para po pagkailangan ay kuwan. Malapit-lapit po ang pagkuha. Mataba naman po ang <clears throat> lupa din sa likod bahay namin. Dahil lang yung pong mga, yung pong pinakaano po ng mga yung damo na nanlalaglag, yung mga dahon-dahon, pinaka fertilizer na po. Pag nabubulok po sa lupa ay pinaka pataba na. Kaya po din ako nagtanim. Ang sili lang po ay namatay yun. Natuyo po ang puno. Nakanlungan.
Sa awa po ng Diyos, hapon na po ulit. Si Tatay Roman po ay dumating na po. Yan. Anong gagawin mo, Tatay Roman?
Isisinsil ko yung paut-utan.
Magkakabit daw po ng paut-utan doon sa ginagawang piggery. Ano kukunin mo dyan?
Yung P V C. Nasaan yung P V C din eh?
Na mahaba?
Yung puti?
Parang nadidiyan sa likod ng may Christmas tree iyan.
Nan?
Lagay dyan sa may likod ng Christmas tree iyan. Binuhay ko na po ang ilaw at hapon na.
Din eh?
Dine, wala ka dine. Nilalaruan nyo ng apo mo eh.
Din eh.
Siya.
Kaya pa napalagay naman.
May hinahanap na naman po si Kabrush Up. Nalaruan po ng apo. Baka rin mainuman ng aso. Ang akin pong
Huwag mo mukha ng aking dura.
isda ay iniinuman po ng aso.
Ito pala. Nasa may likod ng pakain.
Kaya po alangan ng walang taklob. Puntahan po natin si Tatay Roman. Pagkainom po ng kape, eh, magsisinsil daw po din sa piggery. Ako naman po ay nakapakain na ng baboy at nakapagpatuka na po ulit ng manok. Umaga at hapon po ay ng trabaho. Ayan o. Oh. Oh, Tatay Roman. Saan may kakabit yan?
Din yung isa, din yung isa, din yung isa. Dadalawahin ko.
Ay di ka, layo naman ang lagayan ng tubig. Saan mo lalagay ang...
Hindi, lalagyan ko yan ng P V C. Lalagyan ko yan ng P V C papagayon.
Mm.
Yan. Sisinsilan ko muna po ito at mm, kakabit ko na yung paut-utan dito.
Utay-utay lang mga kabrasa tuwing hapon. Dahil may trabaho nga. Dito ko naman titirahan sa likod. Yan. Nabutas ko na mga kabrasa. Lalagyan ko na lang ito ng tuntungan mga kabrasa para sa biik.
Lagyan ko na lang siya ng halo. Dalawa itong dalawang gagawin kong pasipsipan mga kabras up. Dito naman ang isa sa kabila. Para sila hindi siksikan. Dito. Para sila hindi nagpapangagaw sa isang paut-utan ng painuman ng baboy. Dahil pag naglalakihan na, nag-aagawan na, nagsisiksikan sila. Kahit dito.
Inilalagay na po ni Tatay Roman yung paut-utan. Yan, nilalagyan niya po ng... Anong nilalagay mo iyon?
Halo.
Halo, semento.
Hmm.
Yan, oh. Saan mo ilalagay ang patungan ng tubig niyan? Ang, yung lagay ng tubig.
Bahala na ko saan. Hindi na.
Dapat ay din eh. Para malapit-lapit.
Lalagyan na lang ng patuntungan ng biik.
Bakit diyan mo inilagay? Dapat ay doon. Taas na iyon.
Ay, hindi po pwede daw. Ipakainan iyon eh. Yun ang pinagpapakain. Yun ang pakainan eh.
Isanay sa tabihan. Garne. Dini.
Pinaltikan. Ya, mahaharangan ang ano. Lalagyan na si... Oh, mahuhulog.
Sige. Kakapit, baka mahulog, mabalian pa.
<laughs>
Hmm.
Mahuhulog pa ang mga manok. Ang iba ito nahapon sa ilalim doon.
Saan?
Doon, sa ilalim ng may deposito doon.
Mga, mga piraso naman.
Ay, tulog na mga baboy. Pinapasakan pa po at natalon. Naos-os. Ang mga sako yata dyan napawid.
Oo.
Ay, ikukunin iyan. Luang naman ang naibotas mo.
Oh. Para pasukan nga ng halo. Hindi kaya ito mapanis.
Kinakamay mo eh.
Kinamay na.
Kinamay na. Ang halo. Yan lang muna ang ilalagay mo.
Ay, oh, hindi pa natatanggal yung isa eh.
Ang ilalim.
Hmm. Loko ka naman lamok ah.
Mm-hmm.
Pasiglang, pasiglang.
Ang mga sakong ari ay maalwas at kwan.
Pasiglang, pasiglang ka naman lamok ah.
Ari pong mga nakasakong ari ay mga damit pong hindi na sinusuotan. May akin pong lalabhan at magagawa din pong basahan. Gagamitin po sa kasalan. Hanggang inaayos mo dyan.
Kinakailangan ko dito.
Ay, ang nahagip mong P V C ikawan.
Ay, hindi naman yan ikakabay. Di temporary lang yan dyan. Para lang hindi pasukan ng halo yung...
Hindi nga po't ang nahagip mong P V C ay yung pansungkit ka po sa damit, oh. May pinakaano po yan sa dulo. Yung sinusungkit po sa sampayan.
Mababa. Eh, mataas.
Dito na tayo tutulog. Katagal mo eh.
Abay, tayo.
Dilim na eh. Nakaw. Parang tagilid.
Tinitim. Eh, siya, nalaglag na naman.
Iinakaw.
Nalaglag lang naman ang kala.
Magandang hapon mga ka-bless up. Hanggang dito na lamang po munang muli ang aming munting vlog. At maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay hanggang sa dulo ng aming vlog. Mag-iingat po kayong palagi saan man kayo naroon. Bye-bye and God bless.